Sa Pinas Town. Sa burautan ni Boss D. Ay, nag-ano pala rito mga Dami ditong ano guys, pyesa ng motor tsaka mga bike. Dami palang tao dito pag linggo. Nagpa-practice dito ng ano, motocross. Dami ano dito guys, ah. Brand new na mga steel frame na bike. Steel nga lang ito guys, matitibay ito. Mga pang ano, pang rampa. Dami guys, oh. Papractice. Mga sumasali yan sa motocross racing. Yan dito guys, oh. Oh. Sa susunod daw ang darating, sabi ni Boss D dito, yung mga ano naman, mga gulong, mga rim. Kaya pala bakanteng lote dito. Ano, praktisa ng mga motocross. Baka nag-ano nga rin dito yan eh. Parang nag-ano sila dito. Competition dito sa lugar na to.
Ay, bisikleta guys, oh. Ano lang to guys? 500 isa. Pero pag bumili ka ng 6 na piraso, 400 na lang ang isa. Pang tindahan din ito.
Back to the ball game.
Maganda dito pag may mga tindahan, dito sila kumukuha. Ang mga ano nga lang guys, mga steel. Puro steel lahat to, mga to. Mga brand new.
Ito sila pre, ay nasa loob. Baka may nasend lang doon.
Taas ng talon. Dami mga bisikleta dito. Punta lang kayo dito guys. Dito to sa may ano, Imus Town. Sa may Meycauayan, Bulacan.
Ay, di ba?
Mas malapit guys pag galing kayong south, sa ano kayo dumaan. Taas oh. <laughs>
Mamamatay na. Ay! Kanya palitan ka mo. Ano, putang ina mo. Pero okay na tayo. Tutulungan naman kita eh. Huwag ka na dyan. Pre, tulungan ko na yung tutulungan. Sino mo, makukulong ka pa pag mamamatay yun. Sabihin ko, hello, tinulungan ko lang siya.
Daming bisikleta rito guys oh. Luanda. Mountain bike MTB. Dami oh, banig oh. Nasa 1,000 plus daw ito eh. Binagsak ng nakaraan. Mga pyesa ng motor nandito rin guys. Dito dami oh. Lahat yan oh, pyesa ng motor yan lahat oh. Gusto niyo makamura, dito kayo pumunta. Pag galing kayo ng south, sa Fairview, SM Fairview kayo dumaan, padiretso dito. Kasi malayo, ako umikot ako ng ano eh, Meycauayan eh. Layo na tuloy. Layo ng inikot ko. Dami tao dito guys oh. Oh, hanggang doon pa yung mga pyesa oh. Pyesa ng motor. Ayan oh, hanggang doon sa loob. Pyesa ng bike.
Mga pyesa ng motor. Kayo na lang mamimili dito, maghalongkat. Mga pyesa ng motor. Mga tapaludo. May nagpa-practice pa. Ay, mga bisikleta hanggang doon dulo. Pure pyesa. Mga helmet. Tapaludo, dami. Mga handle ng motor, mga side mirror. Mga helmet. Nandun pa sa dulo, ang dami. Pyesa ng motor. Ang dami oh.
Pang ano lang natin, ito nga nakasabit ko. Magkano yung rim set niya? Mga pang weight. Magkano mga rim set?
Tambakan ng mga ano, pyesa ng motor. Mga bisikleta. Side mirror, ang dami.
Ito. Ilaw. Mga rim. Daming tao guys. So linggo kasi ngayon.